Isa sa mga pinakamagandang mayor ngayon sa Pilipinas ay si Mayor Niña Jose ng Bayambang, Pangasinan. Mula sa pagiging housemate ni Kuya sa PBB hanggang sa kanyang karera sa politika, ating lubos na kilalanin si Mayor Niña. The Philippines Showbiz List presents Tunay na Pagkatao ni Mayor Niña Jose. Profile. Ang 35-year-old actress-politician na si Mary Claire Judith Phyllis Atienza Jose Quiambao o mas kilala bilang Niña Jose ay pinanganak noong August 26, 1988. Siya ang panganay sa dalawang anak ng kanyang mga magulang na sina Claire at Philip. Naniniwala si Niña na nakuha niya ang ilan sa katangian sa mga ito. Ang kanyang pagiging caring, loving at sweet ay mula nga raw sa ina, samantalang ang pagiging perfectionist naman ay sa ama. Pero ang pagiging God-fearing anya ay parehong nakuha niya sa mga magulang. Lumaki si Niña sa marangyang pamumuhay. Katunayan, minsan nag-ala prinsesa siya kung saan ang lahat ng kanyang mga luho at mga ninanais ay talagang binibigay sa kanya. Ngunit sa hindi inaasahan, ang kanyang pamilya ay nagkaroon ng problema sa pinansyal na kalaunan ay nagresulta sa hiwalayan ng kanyang mga magulang. Ito ang nagpilit kay Niña na iwanan ang kanyang glamorosong buhay at matuto na harapin ang buhay kung ano ito talaga. Ngunit sa kabila ng lahat ng mga problemang kanyang pinagdaanan, alam niya kung paano magtagumpay at nagawa niya ito. Simula pa noong kindergarten hanggang high school ay nag-aral siya sa Assumption College, San Lorenzo, isang all-girls Catholic school. Para sa kanyang elementarya, siya nagtapos bilang isang valedictorian. Sa kolehiyo naman si Niña ay nag-aral sa De La Salle University at kumuha ng European Studies. Showbiz career. Kasabay ng kanyang pag-aaral ay hinanap naman ni Niña ang kanyang puwang sa entertainment industry. Sinimulan niya ang kanyang karera bilang housemate sa unang Pinoy Big Brother Teen Edition noong 2006, kung saan naging kasabayan niya sina Kim Chiu at Gerald Anderson. Hindi man niya nauwi ang panalo, ngunit sa maikling panahon na kanyang ibinabad sa loob ng bahay ni Kuya, ay nagmarka siya sa mga manonood. Sa hindi maitatangging natural na ganda ni Niña, siya ang tinaguriang goddess at nakilala din bilang ang kikay at social assumptionista housemate na may malambot na puso para sa kanyang pamilya. Sa katunayan, madalas siyang umiyak sa loob ng bahay kapag naaalala niya ang mga miyembro ng kanyang pamilya. Bilang isa sa pinakapopular na housemate na naturang edisyon, maraming oportunidad ang nagbukas sa kanya. Lumabas si Niña sa iba't ibang mga programa sa telebisyon tulad ng mga drama anthologies at sitcoms. Tunay na naging matagumpay ang kanyang acting career at maging ang pagmomodelo ay kanya ding tinahak kung saan ay nariyan ang mga product endorsements na ipinagkatiwala sa kanya. Naging cover din siya ng FHM Philippines Magazine. Ngunit biglang nagbago ang ikot ng lahat dahil matapos ang kinatampokang episode ng Maalaala Mo Kaya noong 2015, napagdesisyonan ni Niña na mag-lie low muna sa showbiz.
Married life. Sa pananahimik ng kanyang karera, isang panibagong chapter naman ang kanyang binuksan, kung saan ay pinagtuunan niya ang kanyang buhay pag-ibig. Nahanap ito ni Niña sa katauhan ng billionaire businessman, politician na si Cesar Quiambao. Nagkakilala ang dalawa habang nangangampanya si Cesar para maging mayor ng Bayambang, Pangasinan. Taong 2017 naganap ang kanilang pag-iisang dibdib. Una ay sa Amerika na nasundan ng isang civil ceremony at ang panghuli ay ang church wedding na ginanap sa St. Vincent Ferrer Parish sa Bayambang. Ngunit sadyang may mga taong hindi maiwasang magtaas ng kilay kay Niña. Dahil na rin sa agwat ng kanilang edad at estado sa buhay, sa simula ay nariyan ang panghuhusgang kanyang natanggap sa tunay niyang intensyon. Ganun pa man, nauna nang binigyan diin at linaw ni Niña na talagang mahilig siya sa mas matanda sa kanya dahil mas mature ang mga itong mag-isip. Pinatunayan ni Niña ang malinis niyang hangarin at pagmamahal na walang ibang hinangad kundi ang makabuo ng isang pamilya kasama ang mister. Katunayan, mula nang mag-asawa ay tuluyan na niyang iniwan ang showbiz. Dalawang beses siyang nakunan bago biniyayaan ng isang anak na lalaki na pinangalanan nilang Antonio. Ayon kay Niña, ang pagiging isang ina ang kanyang greatest dream. Ito din para sa kanya ang noblest and most fulfilling profession of all. Bagamat aminadong namimiss ang pag-arte, para kay Niña, kinailangan niyang asikasuhin ang pamilya at bilang respeto na rin sa kahilingan ng kabiyak. Gayunpaman, bukas siya sa pagproduce ng mga pelikula sa hinaharap. Dulot din ng hinarap na hiwalayan ng kanyang mga magulang nung bata pa siya, inilagay ni Niña ang pangangailangan ng kanyang pamilya bilang prioridad. Sinisikap niya maging masigasig sa pagtulong sa kanyang asawa, sa paglilingkod sa publiko at sa pangangalaga sa kanilang anak. Proud stepmom din si Niña sa limang anak ni Cesar. Bukas siya sa pagsasabi na kung sino ang mahal ng asawa niya, ay mahal niya rin. Kaya naman para sa kanya, anak ang turing niya sa lahat ng anak ng mister kahit na hindi man ito nagmula sa kanya. Political career. Sa pagtalikod sa showbiz at pagtuon ng pansin sa kanyang pamilya, naging daan naman ito upang mahanap ni Niña ang nais niya pang gawin sa buhay. Dahil na rin sa impluwensya ng kanyang asawa, ay naging bukas ang kamalayan niya sa usaping may kinalaman sa pagsiserbisyo publiko at politika. Siya ay naging katuwang nito sa pagsisilbi sa kanilang bayan, tulad na lamang ng pagiging aktibo sa mga charity works. Katunayan, sa panahon ng termino ni Cesar Quiambao bilang mayor ng Bayambang, Pangasinan, si Niña ay nagsilbi bilang pangulo ng Local Council of Women sa kanilang bayan. Isa sa kanyang mga proyekto ay ang Abong na Aro o House of Love na nagbibigay ng tirahan para sa mga kababaihan at bata na biktima ng pisikal at sexual na pang-aabuso. Siya rin ang pangulo ng Agricultural Infrastructure and Leasing Corporation, isang private entity ng pamilya Quiambao na nagbibigay ng tulong para sa mga magsasaka sa bayan. Maliban rito, si Niña rin ay nagsilbi bilang pangulo ng Kasama Kita sa Barangay Foundation Incorporated. Siya rin ang nasa likod ng rebultong estatwa ni St. Vincent Ferrer sa Barangay Bani na kinilala ng Guinness Book of World Records bilang pinakamataas na rebulto sa kawayang estatwa sa mundo.
Noong halalan ng 2022, bagamat ang kanyang asawa ay karapat-dapat sa pangatlo at huling termino, nagpasya si Niña na tumakbo bilang alkalde. Sinabak niya ang politika na may layunin na ipagpatuloy ang kampanya laban sa kahirapan na sinimulan ng kanyang asawa at hindi siya nabigo. Ang tagumpay ni Niña ay makasaysayan para sa Bayambang dahil siya ang kauna-unahang babaeng mayor ng bayan. Sa isang Facebook post, ibinahagi niya ang kanyang saloobin sa panalong ito. Ayon kay Niña, ang gusto lang daw niya noon ay maging ambassador ng United Nations katulad ng idolo niyang si Audrey Hepburn. Sa tanang buhay niya ay hindi nga raw niya kailanman naisip na maging mayor at sa tagumpay na nakamit, sa tingin niya ito ang isa sa paraan na pagpapakita ng Diyos sa kanyang buhay. Marami raw siyang taong pasasalamatan sa kanyang tagumpay at makakaasa ang kanilang bayan na tuloy-tuloy lamang ang serbisyo sa tao. Sa pagtanggap niya sa tungkulin mula kay Cesar, agad namang nilinaw ni Niña na hindi sila magpapatuloy ng political dynasty. Niña tagged as OA and Pikon by bashers. Sa kanyang pagiging mayor, tiniyak ni Niña na magagampanan niya ng maayos ang kanyang responsibilidad para sa mga nasasakupan. Ganun pa man, sa kabila ng pagsusumikap niyang ito, hindi pa din siya nakaiwas sa intriga kung saan ay nariyan ang pangkikwestiyon ng iba sa kanyang pagiging public official. Katunayan na pagpatol niya sa mga bashers ang dahilan kung bakit siya binansagang pikon at OA. Ilang buwan lamang matapos na manumpa sa serbisyo noong August 2022, nakatanggap siya ng batikos dahil sa late na pagdeklara niya ng suspension of classes dahil sa isang tropical storm. Sa pamamagitan ng Facebook, ibinahagi ni Niña kanyang saloobin dahil sa bashing na natanggap niya. Madami nga raw hanash at sinabing pinag-isipan ng mabuti if worth it or not ang pagsuspend. Sa huli, inako niya ang sisi dahil mahalaga raw sa kanya ang edukasyon ng mga bata. Nangako naman siyang hindi na ito mauulit. Nasundan pa ang tagpong ito matapos siyang sisihin naman kaugnay sa pagbagsak ng Wawa Bridge o Carlos Romulo Bridge na sakop ng kanyang bayan noong October 2022. Sa isang Facebook post, ipinaliwanag ni Niña na sobrang luma na ng bumagsak na tulay. Masakit daw sa kanya na tawaging corrupted at nadamay pa kanyang dating trabaho bilang artista kung saan binansagan siyang starlet ng ilang netizens. Hindi na raw niya matiis ang pang-aalipusta ng ilan kahit nagtatrabaho siya kasama niya ang gobyerno. Hindi pa nga natapos si Niña sa pagpatol sa kanyang bashers dahil noong September 2023, nag-post siya sa Facebook at sinagot ang pang-aalipusta sa kanya ng mga kabataang feeling entitled sa social media. Ani Niña, kulang sa good manners and right conduct ang mga kabataang ito at nais niyang maituwid ito. Kasunod nito, naglabas siya ng memorandum sa bayan na kanyang nasasakupan. Nanawagan siya sa mga educator sa lahat ng paaralan sa kanilang bayan para ituro ang GMRC at etiquette sa mga estudyante, responsible use of social media at pakikipagtulungan sa mga magulang. Pero hindi rito nagtatapos ang pagsagot ni Niña sa mga kritiko at bashers na kini-question kung bakit siya nag-mayor gayong patolera ito. Kaya naman muli siyang gumawa ng FB post para sagutin ang patuloy na batikos sa kanya. Tinanggap niya ang pagtawag sa kanyang OA, pikon, pati na ang patolera. Pero katwiran ni Niña, bagamat isa siyang public official, tao rin siya.
Pwede anya siyang punahin, pero sa maayos daw sanang paraan. Ipinagtanggol din niya ang sarili sa mga basher na nilalahat ang mga politiko na tiwali. Hindi rin pinalusot ni Niña ang pagpuna sa spacing sa kanyang posts. Netizens react to Niña's request to change a smelly microphone. Kamakailan lang, muli na namang pinag-usapan ng netizen ang pangalan ni Niña dahil sa di umano'y pag-iinarte nito na tila ba hindi isang opisyal sa gobyerno sa pinakitang kilos. Mainit na pinag-uusapan sa social media ang viral video kung saan ay inireklamo niya ang mabahong mikropono sa isang official function na dinaluhan niya. Sa video, makikita si Niña na nagsasalita habang nasa entablado nang bigla siyang mapahinto at humingi ng panibagong mikropono. Paliwanag ni Mayor Niña, hindi niya makayanan ang mabahong amoy ng ginagamit na mikropono habang nagsasalita kaya nais niya itong palitan. Natatawa niyang sabi, "Poka, can I change the mic? There's bad breath here. Sorry, mabaho talaga yung mic. I can't, mabaho. It's amoy maasim." Dagdag pa niya, "I don't wanna have halitosis, you know." Kuha ang video sa ginanap na flag ceremony ng kanilang bayan noong Lunes, March 18, 2024. Katulad ng inaasahan, mabilis na kumalat ang video kung saan marami sa netizens ang dismayado sa pagiging prangka ni Niña. Anila bilang mayor, hindi maganda ang ginawa nito na halos ipagsigawan pa ang amoy ng mikropono sa harap ng kanyang constituents. May nagkomento rin na pwede naman daw sanang nagsabi si Niña na palitan ang mic na hindi sabihin ito mismo sa mic pero sa halip ay talagang inanunsyo pa. Sabi pa ng isang netizen, nakakabastos at nakaka-offend ang inasal ni Niña para sa mga taong naunang gumamit ng mic bago siya. Binigyang diin din ng ibang netizens na palaging may proper and nice way upang i-address ang issue, lalo na at kilala siyang public servant. Nakaka-disappoint nga raw at walang smart move si Niña. Samantala may iba namang ipinagtanggol siya at sinabing prangka at may pagkamaarte na ito kahit noong siya artista pa lamang. Wala din naman daw masama kung unahin nito ang kanyang safety pagdating sa kalusugan.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!